Dito po, ma'am, congratulations po sa inyong lahat. Alam nyo kami, tuwan-tuwa kami. Alam, kung namimiss nyo kami, mas namimiss po namin kayo. Alam namin kung ano yung mga iniwan nyo sa inyong lugar. Kaya naman po kami nandito kahit sandali, mabigyan namin kayo ng konting kasiyahan.
Alam namin kung gaano na ninyo kamiss ang mga pamilya ninyo sa Pilipinas.
Masaya ba kayo?
Siyempre naman!
Okay, uwi!
Hindi!
Tunay kong mamahalin. Let's go, Dabarkads! Oh, oh, oh. Huwag na huwag mong sasabihin na hindi mo nadama itong pag-ibig kong handang ibigay kahit pangkalayan mo.
Mo sa akin, susubukan. Tanong mo sa akin, sagutin na tatanong. Maraming maraming salamat sa inyong uh, napakainit na pagtanggap sa amin dito sa Hong Kong.
Akala ko kilig eh. Ano ang trabaho mo? Eh, talagang proud. Sino naiwan? Taga saan ka sa Maynila o sa Pilipinas?
From Iloilo!
Ilo-ilo ang banwa ko, ginahinga lang. Kantahin mo, kantahin mo.
Ikaw naman, sino naiwan ang mga magulang mo nandoon? Hindi, may nandun yung mga magulang mo.
Gusto mo raw ba sumama?
Uuwi ka ba?
Gusto niya daw magbago ng isip.
O gusto mo, palit tayo. Ikaw umuwi bukas, ako maiwan dito. Batiin mo sila nanay mo. Yung tatay mo. Wala rin.
O di wala ka nang babatiin na lang.
O, batiin mo na lang yung sarili mo.
Sabi ng isa, ako na lang daw.
Kapatid, kapatid, wala kapatid.
Ayan, sinabi na mga kapatid. Oh, thank you.
Ito, si Colette.
Ah!
Nakakausapin kita.
Mamaya na yan. Pasensya ka na
Tumigil ka!
Pasensya, magpasensya niyo siya.
Isa sa kangaroo. Malaya, malaya.
Ano? Bisaya ka? Oo naman, halata naman.
Saka ang dami ng tao na.
Eh, sino naman, sino naman babae yung pumunta rito sa may United States?
Ay, napakadaming tao dito sa set. Pero pa dun guys. Yun guys, ito yung main stage.
Coming from me.
Proud kayo.
Teka, ano pangalan mo?
Saka ito yung dalawang projector. Ang T V screen nila.
Jennifer.
Ayan.
Dali na, bossing.
Meron pa dito.
Bossing, ang lakas na, bossing. Alam ko, ang lakas na. Hindi ko kaya.
May, may asawa ka, Lai.
Ayan. Bye-bye guys.
Ano ka ba? Ano ka ba?
Asan yung boyfriend mo dito sa Pilipinas?